Mushroom, welcome back to my channel. Uh, dito po ako ngayon sa uh, bago kong mushroom grow house dahil babalik na po ako mag uh, patubo ng mushroom. Uh, medyo mataba, matagal-tagal din na hindi ako naka-upload ng mga video tungkol sa mga mushroom. Uh, ganito pa rin, hindi ko namin winala yung uh, mga mushroom ko. Ito, meron pa rin, pa rin akong milky mushroom at meron akong available sa Shopee shop ko nito ngayon dahil nakapag uh, patubo na po ako ulit. Ah, ito, bali itong mga binuksan ko dito na mga milky mushroom is yung mga hindi sila nag fully ramified o fully colonized. Yung mga nag fully colonized ay ibinibinta ko sa Shopee. Bali ito po yung mga milky mushroom ko. Ito. Ah. So ready to fruit na po yung mga binibinta ko. Ah, punta lang po kayo sa Shopee shop ko. Ah, ilalagay ko po ang link sa ibaba. Oo. Hmm. Na may garbage dito.
Labay daw ingon ni Mama.
Na dito garbage. Sa likod sa door. Ah, dito sa kwan.
Agi sa diri.
Oh, ito po. Makikita ninyo. Ah, nagbab ah, babalik po ako sa pagpapatubo ng mushroom dahil meron po akong uh, new business idea ngayon. Hmm. Yan po. Sana maging available na po ulit yung mga uh, oyster mushroom uh, fruiting bag ko. Uh, sa ngayon, ang milky mushroom lang po ang available. Yan po. Malaki po ang bunga. Kung, kung gusto po ninyong order ng milky mushroom uh, fruiting bags, doon po sa Shopee shop ko. Kung ang bibilhin po ninyo na milky mushroom fruiting bag ay is kagaya nito, puting-puti na po at uh, meron na po siyang mga pins. Uh, madali lang pong mamunga. Ano, example lang bunga ng milky mushroom ko. Ito. Ito. Ah, ito. Na maliit pa lang siya pero pag uh, lumaki na ito, uh, mas lalaki pa. Yan. Parang bilog siya. Oh, malaki talaga ang bunga. So, lalaki, lalaki pa ito. Uh, mas maganda siya sa mainit na lugar. Uh, yung parang greenhouse. Nakalagay sa greenhouse. Pero uh, open house naman, open grow house, okay rin din naman. Pero mas namumunga siya kapag ilinagay mo, ilinagay mo siya sa kana sa yung greenhouse. Hmm. Dahil yan ang paborito niya.
So sa mga gustong bumili ng oyster pro- mushroom fruiting bag din, uh, mayroon na po ako ditong sawdust. Yan. Mayroon pong sawdust na ini inihanda para makapagbenta ako ulit sa uh, Shopee shop ko ng mga oyster fruiting bag. So yan lang po muna sa ngayon. Uh, visit lang po kayo sa uh, Shopee shop ko para makabili. Mayroon na po akong available na uh, Milky Mushroom fruiting bags.